Totoo po ba ang daming pwedeng makaagaw ng panahon natin dito sa mundo? Naniniwala po kayo doon? Ang daming pwedeng makaagaw ng panahon natin dito. Ang daming pwedeng makaagaw ng panahon mo para sa iyong asawa. Ang daming pwedeng makaagaw ng panahon mo para sa iyong magulang. Ang daming pwedeng makaagaw ng panahon mo para sa iyong anak. What's the point? Yung bang pinagkakagastusan ng panahon mo, may natitira pa ba para sa pamilya mo? Yung bang pinagkakagastusan ng panahon mo ngayon, sa huli, hindi mo ba panghihinayangan? At yung bang pinagkakagastusan ng panahon mo ngayon, sa huli, hindi mo ba sasabihin na sayang? Minsan, natatanong natin, gaya ng ating title, bakit nga ba kailangan pang lumipas?